Mga kahugot! Welcome back sa Pinoy Hugot TV, ang tahanan ng mga kwento ng kilig, saya, at lahat ng hugot ng puso. Kung gusto ninyo ng latest at pinaka-sweet na ganap ng ating paboritong love team na sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. Dahil dito, hindi kayo maubusan ng kilig updates. Matindi ang excitement ng DonBelle fans dahil spotted na naman sina Donny at Belle sa England, at this time mas malinaw na araw-araw pala silang nagde-date habang nandoon. Sabi ng mga kaibigan nila na kasama, sinulit talaga ng dalawa ang bawat araw na magkasama sa ibang bansa. Hindi lang basta gala, kundi quality time na puno ng tawanan, food trips, at mga simpleng lakad na sobrang natural at genuine. Ayon sa mga kuha ng ilang kaibigan at fans na nakakita sa kanila, makikita raw na parehong relaxed sina Donny at Belle. Madalas silang makita sa mga cafe sa London, naglalakad sa mga historical spots, at minsan naman ay nanonood ng mga musical shows. Para bang hindi lang sila artista, kundi normal na magjowa na nagsasama, nagtutulungan at nagtatawanan sa simpleng bagay. Isa sa mga inispok ng friends nila ay kung gaano ka-close ang dalawa, hindi lang bilang ka-love team, kundi bilang totoong magkasama sa journey nila abroad. Lagi silang magkasabay kumain, sabay mag-explore, at halatang hindi nagsasawa sa isa't isa. Sabi nga ng netizens, grabe, everyday date goals talaga si DonBelle. Sa bawat lakad nila, ramdam ng mga tao na mailalim na yung connection nila. Hindi man diretsong umaamin, pero ang mga kilos, tingin, at simpleng pag-aalaga nila sa isa't isa ay sapat na para sabihin na ibang level na ang closeness ng DonBelle. Ang mas nakakakilig pa, dahil mismong mga kaibigan nila ang nag-reveal na halos araw-araw may bonding activity sila. Kaya hindi nakapagtataka na trending agad ito sa social media, mula Twitter hanggang TikTok, lahat ng DonBelle fans ay nag-uusap at kinikilig ng sabay. England trip na ito ang isa sa pinaka-memorable sa career at personal journey nina Donny at Belle. Habang busy sila sa mga project sa Pilipinas, nakahanap sila ng oras para magkasama abroad, at dito nila ipinakita na kaya nilang pagsabayin ang trabaho at personal na buhay. Mga kahugot, ramdam na ramdam talaga natin na everyday ay parang Valentine's Day para kina Donny at Belle. Kung ganito sila magbonding sa ibang bansa, paano pa kaya kung sila ay nasa Pilipinas? Anong masasabi ninyo, Team DonBelle? E-comment na ang inyong thoughts at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng kilig dito sa Pinoy Hugot TV. Hanggang sa muli, kahugot, spread the love, spread the kilig.